Nadagdagan ang mga Pinoy na walang trabaho noong Setyembre. Nakaapekto raw ang pagbabalik eskwela at ang maulang panahon. Nasa frontline ng balitang yan, si Shyla Francisco.
2.26 million Filipinos. Ganyan karami ang walang trabaho noong Setyembre, ayon sa Philippine Statistics Authority. Mas mataas yan kumpara noong Agosto. Kaya naman, umakyat ang unemployment rate ng bansa sa 4.5%. Ayon sa PSA, nakaapekto ang pagbabalik eskwela ng ilang empleyado, pati na mga nagdaang bagyo na nagpatigil sa trabaho sa mga nasa sektor ng agrikultura.
They are looking for work, but they are available, but there's no work. Another one, the third one is they're waiting for rehire or job recall.
Ramdam yan ni Arnold na pilit naghahanap ng trabaho para sa pamilya. March pa siya nag-resign sa trabaho bilang staff sa isang cleaning company. Bagamat sumasideline, gusto na niya ng permanenteng pagkakakitaan bilang housekeeper.
Hirap po kasi sa mga requirements po. Masyado pong mahigpit yung mga ibang agency, kumpanya. May responsibilidad na po kasi ako, ma'am. Kailangan pong kumayod din po.
Ang good news, nakikita ng PSA na dadami ang mga trabaho ngayong huling 2 buwan ng taon. In demand kasi ang mga seasonal job sa mga hotels, retail at food industry dahil sa holidays.
Nakita na natin, for example, di ba, you have increasing hours. So may mga additional workers sila usually na hinahire and under the category ng seasonal, short-term, contractual. So we are seeing that in the past years and we expect that in the coming fourth quarter.
Ang National Economic and Development Authority o NEDA naman, paiigtingin ang training at reskilling programs para sa mga manggagawa. Isusulong din daw nila ang mga alternatibong work-from-home arrangements para manatiling produktibo ang maraming Pilipino. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.